Eh, sira, Paps.
Flat.
Flat? May pantapal ako rito, Paps.
Hindi, sumabog eh.
Sumabog?
Oh.
Hindi kaya kong gawa ng paraan yan. Ah, dito mo muna sa tabi. Tatapalan ko para maka di ka na maglakad. Saan pa ba uwi?
Doon pa sa may ano, Angono.
Sa? Angono ka pa? Eh, taytay pa lang to eh. Ando doon pa yung boundary.
Sumabog kasi.
Sumabog?
Oh.
Ano, gagawa natin ng paraan. Malayo pa lalakarin mo eh.
Siguro, naipit siguro yung area.
Ah, titingnan natin. Kanina ka pa nagtutulak?
Oh, mula pa ron sa ano, triangle.
Triangle? Ah, dito sa may terminal ng tricycle?
Oo. Oo.
Ang layo na pala ng tinulak ko. Ito, gagawa natin ng paraan.
Ano, pabulkanize ko kanina.
Ah, galing ka ng vulcanize?
Oh, kaninang umaga.
Oh.
Kasi na-flat din yan. Eh ngayon, pag-uwi naman, sumabog naman.
Ah, pag-uwi mo, saka sumabog, nagamit mo pa kanina.
Oh, umaga.
Baka nasobrahan ka ng lagay ng hangin. Kasi kapag konti ang hangin yan, hindi yan sasabog.
Siguro ata eh.
Sumasabog lang pagka...
Kaya doon ako na ano eh. Sabi ko, di kaya naipit. Sabi ko.
hindi, pagka ganun, pag sumasabog, nasobrahan sa hangin yun.
Pag-vulcanize ba? Hangin.
Kasi pag konti lang ang hangin ng gulong, hindi naman sasabog yun eh. Ayun, oh, tingnan mo. At ang laki ng sabog, oh. Ibig sabihin yan, napasobra ka ng lagay ng hangin.
Ang hangin.
Kasi kung konti lang yung lagay mo, hindi naman sasabog yan kung konti lang yung hangin.
Dapat pala binawasan ko kanina. Kasi
Gagawa natin ng paraan para makauwi ka.
kagabi rin, nagtulak din ako, sinaplatan. Pero boss, marami na rin kayong natulungan na ganito na platan.
Ah, <laughs> hindi naman binibilang yun.
Eh, salamat talaga rin na mayroon din tulad sa inyo eh.
Ayan, okay na. Natin natin, baka may nakatusok eh.
Jackpot pare eh. Ayos, may vulcanizing shop na tayo dito. Buti wala laging dumadaan si boss.
Ay, <laughs> nakatsempuhan ko lang. Kasi pauwi na akong Binangonan eh. Nakita ko siya nagtutulak ng bike niya eh.
Ayan. Ano na tumato ka? Langaw.
Okay.
Perfect.
Ah, okay na.
Yan na. Silbi na, silbi na. Galing naman ah. Yan, pwede maging vlogger yan.
Ayan.
Mamaya,
Makakauwi ka na niyan.
vlogger talaga to, sir. Vlogger yan. Vlogger ng Binangonan.
Lagi Binangonan.
Oh, ayan, makakauwi ka na.
Sir, thank you, sir.
Ah, sige, sige.
Okay, thank you.
Sige, wala nga naman, wala nga naman.
Maraming salamat.
<laughs> Eh, masarap makatulong eh.
Ah, sir, maraming matulungan pa. Sige, sir, mauna ako, sir.
Saan ka ba? Angono ka pa?
Oo.
Ay, ayan oh, diretso na yan, di ba? Angono na.
Oo, pag ganyan.
O yan, aabot ka na yan.
Ah, sige. Sige, thank you, thank you.
Sige, ingat ah. Sige.
Sir, ingat ka rin, ha.